Hindi na nakakagulat yung mga ginagawa ng ating Pangulo. In fact, nakakalungkot na. Hindi niya makontrol yung nakawan, kaya gumagawa siya ng gimmick. Yung gimmick na yon, para hindi natin masyadong pagtuunan ng pansin yung mga magnanakaw. Gumagawa siya ng gimmick, gumagawa siya ng kontrobersya para uli pagbintangan ang mga Duterte. Bakit kailangan niya magbintang ng ibang tao? Kasi ang sarili niya, ang sariling gobyernong Marcos, eh walang nagawa. Pinagtatakpan lang niya yung kakulangan ng gobyerno niya by accusing somebody else na gumagawa ng krimen. Ganyan ang bardagulan yan sa social media. Diba? Kunwari, sasabihin namin, ganito ang batas. Ito yung mali na ginagawa ng mga tao ni Marcos. Papasok ang troll. Anong sasabihin ng troll? Eh, ikaw nga ganito ginawa mo eh. So, yun yung equivalent. Ang ginagawa ni Presidente Marcos is, sinasabi natin, ang daming korupsyon sa Marcos administration. Ang sinasabi ni B B M, eh ang mga Duterte nga malala. May mali dito. Tinuturuan niya tayo ng maling rason. Tinuturuan niya tayo na mawalan ng interes doon sa katiwalian ng Marcos administration. At instead, siniset up niya yung mga Duterte bilang mga kriminal para sila ang pagtutuunan ng pansin. Etong problema. Nag-work ba? Naniniwala ba kayo sa kanya?
Hindi!
Naniniwala ba kayo na lahat ng ito kasalanan ng mga Duterte?
Hindi!
Bakit kailangan pagbintangan ng mga Duterte? Dahil kay Sara. Ha? Isang Inday Sara Duterte!
Duterte!
Inday Sara Isa pa, Inday Sara Yun ang dahilan kung bakit nagwawala ang presidente ninyo.
Duterte! Duterte!
Pero ang nakalimutan niya, tayo, bawat isa sa atin dito, at bawat isang mga mamamayan, yung mga nanonood sa atin, lahat tayo may karapatan. At isa sa karapatan natin ay magsalita at magpahayag. Magpulong-pulong katulad ng ginagawa natin dito. Karapatan natin ito. Ito ang sandata natin sa isang tiwaling administrasyon. Gusto ninyong magnakaw? Pwes, isisiwalat namin. <laughs> Gusto ninyong magnakaw? Pwes, hindi nyo kami mapapatahimik.
Alam nyo yung pinakakinatatakutan ni B B M ngayon na sasabihin natin? Alam nyo ba kung ano yon? Correct. So yung ang ginagawa natin ay pinapantayan natin yung lakas at puwersa ng ating mga opisyales. Dahil binigyan din tayo ng lakas at puwersa ng saligang batas. Yung karapatan natin na pwede natin i-criticize, punain, at sumigaw dun sa pinaka-kinatatakutan ni B B M na phrase, which is, Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Para sa mga kababayan natin, sa ngayon, oh, mukha lang tayong konti, pero ang totoo niyan, marami tayo dahil mayroon tayong social media. Hikayatin natin ang ating mga kasama. Come, let's join us. Samahan tayo dito. Kasi ang totoo niyan, bibigyan lang tayo, rirespetuhin lang ng administrasyon kung nakikita nila tayong nagkakaisa. Sa ngayon, kasama na sa pambabastos ng budget, sa pambabastos at paglalapastangan sa ating mga karapatan, kasama din yung pambabastos sa ating iniisip at ating hinihikayat. Muli, manawagan tayo, magparami tayo, at magsama tayo, magsama-sama tayo sa isang malakas na Marcos Resign!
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 Huwag po tayong titigil. Kaya sinasabi ng mga kasamahan natin dito, tuloy-tuloy natin ito. Alam niyo kung bakit? Kasi tuloy-tuloy din yung pagnanakaw. Hindi sila tumitigil. Nagkakaroon lang ng konting hiya dahil ang lakas ng boses natin. So kailangan lakasan pa natin. Magpadami tayo, lakasan ang boses natin kasi hindi sila titigil. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Muli, ako po si Trixie Cruz Angeles, nagpapasalamat sa inyong lahat dahil magkakasama muli tayo. Tuloy-tuloy na to. Maraming salamat!
Maraming maraming salamat po, Tony Trixie Cruz.
Maraming maraming salamat, Attorney Trixie Cruz!
Okay, pero bago po tayo dumako dyan, may isang lumapit po sa akin kanina yung may-ari ng tindahan. Baka napulot po ninyo ang kanyang cellphone. Baka pwedeng pakibalik na lang po dito sa entablado. Sabi niya ay nine thirty siya makakarating dito.
Ano? Okay.
Kaya lahat, kung pwede lahat ng nasa gilid ay pumunta na sa harapan.
May mga tarpaulin tayo, pwede nyo pong upuan. Yung ibang uh, napapagod, dito po tayo lahat sa harapan. Sa gilid, sa likod, wala po. Hindi po wala sa likod ang laban, nasa harapan.
Okay, partner.
Okay?
At sino dito magsasalita ito?
Okay. Okay, mayroon tayo susunod na magsasalita.
Oho.
Walang iba kundi si Commissioner Raymar Mansilungan mula sa mga senior citizen.
Palakpakan po mga kabayan.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Masant, uh, naimbag nga rabi, kayo amin, masanto siya labi at si kayo amin, maya pabengi po, maray na banggi, maayong gabi sa tanan. Hindi po ako politiko, so hindi po ako marunong nung drama na uh, kailangang mag-resign lahat. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung pong corruption, hindi lang po sa hindi lang po sa flood control. Meron po tayong labing dalawang milyon na senior citizen. Meron pong batas, meron pong batas na nagbibigay ng social pension. Yung pong social pension na yon, one thousand a month. So meron pong apat na milyon na binibigyan ng twelve thousand a year ng D S W D. Yung po nag-umpisa noong twenty ten, pero nung pong twenty nineteen, nung panahon ni P R R D, nagkaroon po ng komisyon. Doon ako napalagay.